Welcome guys! Welcome to our family vlog. Enjoy watching!
Okay, dumating na ang air fryer ni Macoi. <laughs> Wow, ten liters to two watts ba?
Yan nga, dumating na yung air fryer ni Dada Macoi. Order niya to ng two weeks ago. Ito yan, masayang masaya siya kasi dumating na yung ten liters. Okay, nagsalita siya. Over a month pa daw niya to kasi mag-order ka nito. Pre-order pala ito. So, tapos naka-sale. Kasi yung original price niya daw is ano, four K? Oo, mga four K daw something. Tsaka mahal ngayon yung air fryer. Kahit ako dati nag, ano, add to cart. Pero hindi ko din natuloy na ano, na i-order. Ayan. Tapos, ayan, syempre excited kami na gamitin. Siguro. Nung buntis pa ako nito eh, gusto ko na to bumili. Tapos ngayon yung twins, two years old na. Tapos pagdating nito, tinumba pa ni Callum. Kasi Callum, pag may nakitang bagay talaga, ano siya eh. Curious. <laughs> Curious. O, ayan. Tapos, ayan nga, tinitingnan, tingnan. Akala ko nga, ano, parang simple lang siya. Tapos, ayan, no. Glass pala siya. Transparent.
Wow.
Kasi kapag nagbili ka ng, ano, ng air fryer, mahal naman kasi talagang air fryer. Pero kapag transparent nang yung may glass na nakikita mo nga yung sa loob, mas pricey yun siya. Tapos ito nga, ten liters. Tagal-tagal din to na ano, na in-order ni Dada Macoi. One month pala daw siya nag-order, na pre-order. Kinorek niya ako, akala ko mga two weeks lang. Kasi parang two weeks ago siya nagsabi sa akin na ganyan. So, okay. Sobra daw a month. Nagsasalita sa dyan sa, ano, sa likod. So, ayan, oh. Sabi ko sa kanya siya mag-voice over. Sa next siguro na upload siya mag-voice over.
Ayan, oh. Ayan, yan guys. Diba? Lakas makasosyal <laughs> ng air fryer. Sabi ko, hindi naman bagay dito sa, ano, sa lugar <laughs> namin yung air fryer niya. Lakas makasosyal kasi bagong lipat kami dito. Hindi pa kami dito nakaasikaso. So, hindi pa namin na division dito yung lugar namin. Literal na pagpasok mo, makikita mo tulugan na <laughs> namin dito. Ayan, may separate lang na ano, na kitchen. So, yung kitchen namin dyan, hindi din pa naayos namin. So, pero may C R naman kami na na-separate dito din sa loob. So, ayan. Tapos pala, meron din si Dada Macoi kanina na binili na ano, heater. Yung favorite color ko, green. Parang mint green siya. Any green naman yung ano, yung gusto ko na kulay. Something green. Okay. So, ayan oh. Kasi yung pagpunta niya doon sa Save More, dito sa Boracay, sa City Mall, wa-, wala na daw ano, na marinate na chicken. So, yung binili niya, ayan na lang yung Pure Foods na naka-plastic na, na parang may coated na yan. Ayan siya, oh. So, ayan, na-try na nga namin. Diba, maganda talaga yung kapag may naka-glass yung air fryer. Nakita ko kasi dito kay Chef Obang, yung air fryer niya, ano pa, wala, hindi siya transparent. Mas nakaka-excite makita kasi pag transparent. <laughs> Hindi ko din alam na transparent pala yung in-order niya. Then, magaling kasi yan siya magbili kasi nakaka-save siya ng malaki. Kasi parang hindi naman yan siya bibili na magnakita niya ganyan. So, kapag may sale lang, tsaka yan siya bibili. So, ayan nga. Syempre. Ano ba to si Conan? Sige, nang halik ng halik sa akin ba? Voice record pa ako ba? Charles. Oo. Oh, ayan nga. Oh, chinek-check ko na. Tapos, ayan, pati yung kalabasa, oh. Yung air fryer ko yan siya. Tapos, sobrang tamis <laughs> ng kalabasa. Wala na ako dyan binilagay na kung ano-ano. May sobra lang ako na pagprito ko ng ukoy yung two days ago. Parang ging, lagyan ko lang konti yung kalabasa ng oil ba para hindi naman masyadong dry. Ayan. Wait lang. Sobrang likot naman nito ng ni Kalom. Nagbo-voice over ako, Kalom. <laughs> Ayan nga, oh. Kaming dalawa ni Dada Macoi, sige kami tingin. Siyempre, ano, first time namin na gumamit.
Kasi doon na yan na sabi nga ni tita niya sa amin, sobrang makakasave ka kasi magkano na ngayon yung oil, 'di ba? Yung gamit namin, Baguio oil. Kasi yun naman sabi ng ano, ng kahit sinong doktor na ang, I mean coconut oil. Oo, coconut oil gamit ko. So, yan yung pinaka-healthy. Kasi kapag yung mga other oil pala, kapag hindi coconut oil, kapag naluto na yan siya, or ginprito mo yung oil, hindi na sila natural.
Wow.
So, nakaka-risk na sila sa health. So, yung pinaka-safe pala, kahit gaano man yan kamahal, coconut oil pa din pala daw yung safe. Safe siya sa mga extreme na heat. So, mahal, mahal na ang mga oil. Mag-spend ka ng mga two hundred pesos sa one liter na oil. Ayan. Tapos, ayan yung kalabasa. Tsaka yung natira kong ukoy, ininit ko dyan. <laughs> Ayan. So, sobrang tamis nun. Tamis yung kalabasa. Sa tuwing nag-voice over ako, ito yung twins ko talaga. Sobrang naglilikot sa akin. Ayan. Tapos, ayan, nagkain na kami. And, uh, okay, subscribe naman, guys. Thank you.